Andito, andito pa kami, nagkaroon kami ng uh, konting aberya, pero ano lang. Nagpata pero nagpatawag na ng mekaniko, ayan, yung ano ni Batman. Ayan. Nangangailangan si Batman ng tulong dito, ayan. Pero may papunta na lang. Andito pa yung team namin.
Diretso lang po kayo, ma'am. Lahat kami nakahinto.
Ayan, oh. Pre, oh.
Puntahin natin.
Wala, wala, wala. Ano muna, plies muna.
Ano lang yan?
Walang plies.
Matanggal.
Kaya yan, habang umaandar, salin ng salin.
Walang plies.
Salin na salin. Ginawa mong running water.
<laughs>
Kaya parang waterfalls yun.
Alam ko na yung thumbnail nito. Pare-pareho kami ng thumbnail sa...
Alam ko na. Ano boss Reed?
Hindi ako yung thumbnail ko. Angkas kami ni ano eh.
Tam- Sarap thumbnail to.
Tapos ang title nito, Can-Am Tumagas. Ah. Yo, magkano ba to? two million, ganyan. two million Can-Am. Batmobile ni Batmobile ni Batman.
Walang plies. Walang plies. Para makat yung alambre sa ilalim.
Ang bumutas yung tornilyo kasi yung atras, di ba?
Sarap ng content nito. Yun. Tutulungan natin si Batman. Tayo muna ang tutulong.
Baliktad muna.
Baliktad muna. Sarap ng content to.
Ayan, inaayos na ni Boss Vic.
Alambre ba yun? Alambre?
Plies para lang maputol yung alambre. Yung alambre na nahawak sa ilalim.
Pre, may price pala yun, oh. May cutter. Ayun, oh, may price pala yun.
Kaya puputol ng alambre.
Tsaka hindi rin na ano.
Oh, pwede, meron siya.
Ito na ata yung ano.
Boss yan.
Wala tayong plies.
Price.
Ayun!
Hindi to pwede.
Hindi, hindi pala.
Malaki ba yung ayun?
Yun yung tama. Yung helmet.
Ayun ba si sir, yung mekaniko? Ayan.
Ayan yung mekaniko. Si boss, nandiyan na.
Rescue naman, dumating agad
Ayan.
Ayun pala, oh.
yung mekaniko na tiga rito sa Batangas City.
Pre, ito yung price, oh.
May may dala kang plies, boss. Yan muna
Ito, price, oh.
Pwede, papunta.
Boss, dyan. Dyan ba? Putol alambre.
Oh, ganun, ganun lang naman.
Shoutout kay John Moves. Talagang parang mang ninja moves yung dating niya dahil talaga nandito agad siya.
Ninja
Alambre, boss. Ah,
Alambre dito.
Tiga tayuman kami.
Ayun.
Nakaupo ka nga eh.
Malaki.
Ayun na, yung ano.
Yung tornilyo yata ang tumusok eh.
Oo, oh, kasi dito ano, wala na yung lock na dito.
Natanggal.
So, ngayon, hindi naman kami pwede umalis ng uh, hindi kami kompleto.
Kaya para nagsasag na siya. Sa katagalan, umano, bumigay na rin.
Hihintayin namin talaga si Batman kasi may
Tanggalin na natin to. Tanggal na rin yung isa.
Oo, tanggalin.
sasagipin pa to ng mga nasa panganib.
May pang-replace kaya tayo sa kanan, Papa P.
Di ba?
Wala oh, laglag oh.
Di shoutout ko muna kayo.
Oh, shout out.
Oh, Stroke San Pablo. Mga kapit nyo. Ano?
Shoutout Batangas City.
Ayun. Big shoutout sa lahat ng ating mga supporters dito sa Batangas City. Hintayin nyo kami dyan sa Monte Maria. Medyo na-delay lang. Kailangan pagtulong-tulungan.
Kuya, si Batman yung sinave mo ngayon ah.
Siya, siya muna ang bahala sa akin.
Hey!
Ah?
Siya muna bahala sa akin.
El Presidente!
Asan?
Mario, ilagay mo nga ito dyan kaysa kwento ka ng kwento.
Ito mo, nautusan pa ako ni Boss Big ang puta.